Ayan, maganda magandang araw mga kababayan. Welcome back to my channel, Buhay Relocation Site Vlog. Panibagong araw, panibagong vlog na naman tayo mga kababayan. So ngayon mga kababayan, uh, muli po natin babalikan si Tatay Vincent, yung may mga apo na P W D. Si mga kababayan, mayroon po mga O F W po na nagpadala sa kanya na para sa gamot at sa kanyang pang-grocery. So siyempre mga kababayan, uh, shout out muna po sa United O F W Charity Group. So ayun mga kababayan, tara samahan nyo kami. At kung kayo po ay bago pala sa akin channel, please subscribe, like and share Buhay Relocation Site Vlog. Tara mga kababayan, samahan nyo kami. Ayan po si Missus Buhay mga kababayan. Ang lagi ko pong kasama. Missus ko po yun siya, taga-bit-bit natin ng mga kargamento. <laughs> Tara mga kababayan. So ayan, magandang hapon. Papasok na po ako. Sige po. Ayan.
Oy, Chucho, alika rito.
Pag dumarating ako na yung aso mo eh, mabait.
Ah, salubong.
Dito ako kay tatay. Dito ako, dito ako ba tatay pwede? Wala, wala mong ilaw na
Lan.
Para makita yung ating, ating kagandahang lalaki. Hindi, hindi ba nangangagato?
Hindi.
Uh, kamusta si Ate Marlene? Ba't hindi, hindi na lumalabas ah?
Ay, wala na.
Ay.
Na may nasira na yung ano mo.
Tayo ka, tayo po. Ha?
Nasira na yung wheelchair.
Ha?
Wala ilaw, Nay?
Takot ah.
Ano ilaw?
Hindi ko maano. Ito dito lang.
Hayaan mo lang. Kung wala.
Hindi, hindi, hindi. Hindi, <laughs> hindi ko maabot.
Ay.
Ah, nakasaksak.
Ay, nako.
Butit may sarili kay kuryente na eh.
Ay, salamat.
Tay, kamusta ka na tay?
Hindi ko ang kanina eh.
So ayun mga kababayan, ah, nandito na tayo ngayon sa bahay ni Tatay Vicente ba? Tatay Vicente. At muli po kami bumalik mga kababayan dahil nga mayroon pong ano, mayroon pong nagpadala sa inyo tay.
Ano ba maingay? Ingay.
Kasi siyempre, di ba, kailangan nyo ng gamot. Nagpunta po kami dito. So ayun mga kababayan, ah, nandito na kami ngayon para ibibigay namin yung mga padala ninyo. Ah, kasi nung isang araw nakahiga kayo rito tayo sa simento. Ba't sa simento ka tayo nakahiga?
Ah, nagsapin ka ng tuwalya. Pero bakit mas gusto mong nakahiga dyan dahil malamig ba o ano? O ayaw mo sa foam? Na nainitan ka sa foam? Ah, lipat-lipat lang. So ngayon nga tayo, dahil eh, nakita nila na nakahiga ka nga dito, eh, mayroon silang pinabili sa aking surprise sa'yo. So ayun. Ah, pakikuha mo nga. So ngayon po tayo ay may pa, may pinabibigay sila sa inyo yung ah, gamot. Na yung gamot mo. Kasi Nay, di ba Nay, dito ka Nay.
Oo.
Di ba pinicture natin yung gamot nyo Nay?
Oo.
Gamot ni tatay, di ba? So ngayon po ay ano, ah, binili na po natin ang gamot. Kaya kami bumalik na kasi nga ang ating mga kababayang mga O F W, mayroon po silang pinabibigay sa inyo. Ah, yung gamot po Nay na, na binigay nyo sa aking reseta, ayun po, lahat tingnan mo nga Nay, pakibuksan mo nga po Nay. Ayun po mga kababayan, yung gamot na bili natin. Ang halaga niya na ay two thousand one hundred sixty-eight. Oo, yung gamot ni tatay kasi importante yata tayo sa iyo eh, no? Bakit tayo sobrang nangitim yung balat nyo tapos eh, parang sobrang payat nyo, buto, parang buto't balat na lang kayo.
Kulang sa... Nangingitim nga yung ano niya.
Kulang sa...
Baka, ewan ko kung ano ka ba.
Dito, dito lang ko sa bahay, wala akong sa labas.
Dat, dati ito, magaspang at tingnan mo magaspang.
Hmm. So ngayon ay, uh, yun nga tayo, ayun ay, tingnan mo yung mga gamot na, ipakita lang natin mga gamot.
Ay, bigas sa kabit.
Kaya dito mo ibigay, ilagay ng gamot na kay tatay para makita ni tatay kung tama ba yung mga pinamili natin. Ito nay, ito po yung ano, yung silicosib, dai, dai, ano ba ito?
Ito, yung pangalawa,
Ito na, tingnan mo na yun.
Toxicillin.
Oo. Dito ka na.
Pangalawa yun eh.
Na ang nagpaabot po sa inyo ng gamot ay si ano, si Ma'am Lilibet. Ano nga reliyon nyo, tay?
Ay, Katoliko, pero nag, ano, nag M C G I.
Ay, ikaw, Nay. Eh, born again ka na yan, oh.
M C G I na kami.
M C, M C G I?
Ako, M C G I, Member Church of God International, dating daan, dat,
Ano? Ah, dating daan siya. So, born again din po yun, Nay.
hindi.
Hindi siya born again. Ah, da, members.
Dating daan, Member Church of God International.
Ah, M C G I.
Iglesia ng Diyos, yung sinasabi, Iglesia ng Diyos.
Ah, sige. So, ngayon po ay bukod doon ay sa pinabili nilang gamot ni Ma'am Lilibet, si Ma'am British naman po ay nagpabili ng banig. Ngayon po, ibigay lang natin yung banig. Banig po na may foam, Nay. Ito, ilagay mo din para makita. Ayan.
Ito ayan, ang banig.
Hmm.
Ayan, ito tay. Ay, ito na daw higaan mo tay, huwag ka na daw mahiga sa simento. Ha? Ayan mga kababayan, ito pong nabili nating banig.
Saan na
Ayan. Ayan. Tapos, ah, uh, bukod dyan tayo, nagpabili po si Ma'am British ng grocery. Pakiano mo nga yung grocery, ilagay natin banig din eh. Diyan lang muna tayo, ha? Yan ang mga banig. Ayan mo nga yung grocery muna.
Yo.
Eh, nagbili ko ng pangmerienda ninyo.
Ayan. May merienda kayo na, may soft drink.
Yan. Salamat sa Diyos.
Ayun. Mayroon tayong mga, ayun, may mantika.
Kumplito na, kumplito na.
Oo, mantika. Ang daming dilata.
Talagang, talagang,
Tay, sa inyo tay, baka gusto mo to.
Oo na eh. Eh, mga mababait yung mga sponsor natin.
Mm.
salat-salat na kami ngayon.
Ah.
Ayun lang ano.
Ay, mga noodles. Dami to na eh.
Opo.
Ayan, noodles, saka dilata na corned beef, lahat po yun. Wala po tayong ano.
Oo, andito sa baba.
Ako hindi, ako ang hindi makakain yan.
Napakaraming corned beef pong binili ko. Ah, bakit, Nay?
Nang, hindi ka kumakain baka, Nay?
Hindi.
Kaya hindi ako bumili sa sardinas, Nay, kasi bawal kay tatay.
Opo. Ayun na nga eh.
Tapos may itlog tayo.
Yan, isa bawal yan ba yan?
Ayan, isang tring itlog, kakain kayo, Nay.
Opo.
At saka, meron tayong isang latang biskwit. Isang timba. Pakita mo ang timba, ano, timba.
Salamat din. Dito na yan.
Ayan.
Ang merinda, si Lalay.
Ayan. Itlog.
Lalay.
Ah, mantika, tapos tinapay na po. Bumili po tayo ng tinapay na maraming marami.
Kuya, oh, magmerienda ka, kuya.
Merienda po kayo. Ayan o.
Magmerinda tayo. Kay Lalay, kay Lalay.
Bigyan mo sila.
Oh.
Tapos ito, yelo na lang to, kulang na isa soft drink na para makamerienda kayo.
Pa.
Ate Marlene, bakit nandiyan ka?
Yelo. Ay, natulog nga kami. Dito, dito, dito.
Uh, ba't nag nagsusumiksik si Ate Marlene?
Bakit nasiksik?
Ate, halika dito ate.
Saan barangay Road?
Bakit ka pa nga
Ay mga kababayan, si Ate Marlene.
Na, nakikita.
Hmm.
Ano?
Takot ka na naman.
Natakot siya sa amin?
Oh, papay, oh.
Bago yung pag may tao.
Ah, natakot siya pagka may tao.
Hindi. Kasi dati, naka-wheelchair sa labas.
Ayan. Ate Marlene, halika dito Ate Marlene.
Ayun na, hindi ka nag-wheelchair.
Ayan po si Ate Marlene mga kababayan.
Sira. Sira.
Yung P W D.
Sira na ang wheelchair.
Halika be.
Kaya yung pag nalalakad.
Anak mo to lahat dito, Nay? Anak mo to lahat?
Ayun, yung dalawa. Ito, binata. Ito, apo na, anak niya na.
Ah, ayan.
Ayan, tatay nila.
Opo. Ayun, isang si Biboy, ayan, isa naman yung sa...
Ay, ito ang anak, ang tatay ni Marlene, ito.
Oh, yun, yan.
Ah, kilala ko to si Kuya.
Ayun, binata ko March.
Eh. Ayan, dahil ko na ganyan. Wow, sarap ng kain niya ate. Buksan mo soft drink, te. Ano? Para makainom. Masarap ate Marlene? Oh, sarap pa. <laughs> Eh, mga kababayan, si Ate Marlene P W D. Tapos si Kuya, yan, P W D din si Kuya.
Kuya,
Ah, So ngayon uh, mga kababayan, naibibi, naibigay na po natin kay Tatay Vicente, kay Nanay, yung grocery at saka bag, gamot.
Ryan.
Ayun po ang gamot natin, napakarami pong gamot yan. Uh, siyempre, pasasalamatan ko lang po muna ang United O F W Charity Group tay, na sila po ang nagpadala sa inyo ngayon sa, sa araw na ito.
Mang dala plato, mang.
Bili ka, Kuya, yelo para makainom sila.
Yan.
Hello, boy.
So ngayon po ay si Ma'am Lilibet nagpaabot po ng pambiling gamot.
Pakita mo, kumakain si Kuya Ryan ng tinapay.
At uh, yun nga po. Oo.
Eh, pakita mo, merienda na.
So ngayon tayo, may mainom ka na ng gamot tayo. Siguro, sana gumaling na po kayo, ano?
Wala mo Mang plato, mang. Oh.
Hmm.
Mang sakit plato, mang.
Hmm, pabili, pabili yelo para
Hmm.
Yelo.
makakain sila.
Tama nga.
Mas yelo, mang.
Hmm.
Pichel, pichel lang.
Ang sarap ng kain nila mga kababayan.
Ay, huwag yung ano mapambelas nito.
So ayan. <coughs>
Bigyan mo pambili yelo si
Huwag muna sa ito, ma.
Ano sa mga order?
So ayan.
Ulit.
Ano ba yan? Ito.
So ayun mga kababayan, habang sila po ay nagmemerenda ay pinagmamasdan po natin na masaya po sila, nagkasama-sama ngayon.
Yan, may tinapay.
Ayun po.
Dali, boy, dali.
<clears throat> Na sila ay nagmemerenda ay si Ate Marlene.
Yan, yun.
Ayan, Ate Marlene, tapos si, si Kuya. Ano pangalan mo, Kuya?
Mars.
Kayo po ba, Kuya, ang tatay nila na ano? Ano po ba trabaho nyo nga pala kayo? Buti nag-abot tayo.
Wala eh.
Di ba yan, sabi mo na,
Ano, naka-extra lang ko dyan no, sa bahay. No? Tapos, tapos na eh.
Nag-construction.
Oh.
Tapos na ang trabaho nyo construction, Kuya.
Ah, tapos na yung bahay.
Kuya, kasi ganito, di ba, ang sabi nga, kayo daw ang nananahi na ngayon ng sapatos.
Hmm.
Ay bakit hindi nyo po ipagpatuloy ang ginagawa ng tatay na manahi ng sapatos?
Wala nga ano eh. Wala, wala lang gamit.
Wala kayong gamit. Mga magkano ba, Kuya, ang gamit kung para magtuloy-tuloy ng trabaho nyo?
Eh, ano lang man ang kailangan din eh. Rugby, saka yung ano, karayom na ako dito.
Kung ano dyan, lahat ko sa na, may nakabili niya. Hmm.
Hinahanap nito yung pang ano nga, yung pangkikil.
Ang kikil.
Panggawa, paggawa sa mga ano.
Okay na, may nakabili na,
Ah, eh kung mabibili, may nabibili naman, Kuya, noon.
Ano, Manila, oh.
Ha?
Manila.
Manila pa nabibili tayo?
Dito, kikil, wala dito, Bulacan.
Walang kikil dito?
Kasi ang dito sa amin na
Sa mga hardware tayo, meron yata yan.
Meron na tuloy dito sa Philippines.
Diyan ako sa may Atlag, sa may P C, mga ano
Opo, oh.
Ano pag-iwan yan?
doon ba, mayroon.
Yan ang panahin mga...
Yung ano sa hardware, di ko pa na ano doon.
Yung tubo, mayroon na.
Yung mga tali-tali na sa sapatos may...
Panahi, saan nabibili?
Oo, diyan sa Atlag lang po, nag-ano, sa pising, oo.
Ah, yung sa mga palaisdaan.
Hmm.
Ah, ganun.
Uy!
Eh kuya, kung halimbawa mayroon po kayong gamit, eh kayo po ba eh mag maggagawa kayo ng sapatos?
May ano gagawa man ako sa inyo, may kahatid dito eh.
Dito lang.
Ah, sige sige po, oo.
Hinahatid may gamit pa.
Dito sa bahay lang na.
Oo. Ah, nasanay na yung mga tao dito na dito dinadala.
Dito.
Ma- Malagyan ng ano
Ang ganda rin nakawala ng
Sinabi ko na hindi na nga si Papa, eh. Ako marunong ako, sabi ko.
Nalaman na kasi yung iba hindi.
Hmm.
Akala nila wala na to eh.
Alam nila, wala na talaga.
Akala nila hindi na gumagawa.
Hindi na oh. Sabi ko mama, pagkawaan wala ako, kunin mo yung sapatos.
Mars, baso.
Yan lang. Ito wala nang gamit eh.
Baso.
Kuya, ngayon kuya, kung ah, mga ganyan.
Mga ito ang kailangan kasi yung panahin, mga ganito.
Yan ba yung mga gamit ng sapatos?
O, pang sapatos.
Lahat yan.
Iba-iba kulay, kailangan iba-iba kulay.
Oh, kailangan iba-iba kasi kung anong kulay ng sapatos. Ah,
Kasi depende sa may mga ano eh, brown yan, puti.
mm, mm. Ayun pala. Ang kulang dyan, sinulid na lang. Ah, karayom.
Rugby,
Rugby dyan eh.
Rugby.
karayo, keke.
Tingin mo kuya, mga magkano, mga magkano kailangan para makapagsimula kayo dito kahit may maghatid, makagawa kayo.
Ito lang, pero ano, eh, bibili ko yung mga,
Na, kung di, konti lang yun. Depende.
Ma mga isang libo ba kuya? Kasya na ba yan?
Kasya naman siguro.
Mm-hmm.
Yung rugby lang kasi mahal ang rugby. Importante yung rugby kasi kasi may mga tuklap.
bibili, bibili.
Ah, rugby talaga importante. Sa tingin mo kuya, yung isang libo, makukumpleto na yung gamit mo?
Kompleto na.
Kung, sige po, kung kasi ang sabi po kasi ni Ma'am Brites, kung sakali po tapos na kayo sa trabaho sa construction,
Nag-extra lang ako dyan.
na ngayon, para magtuloy-tuloy ang ano nyo, kahit na magpagawa, kasi lalo na ngayon magpapasukan, maraming magpagawa sa inyo ng sapatos.
Buti nga naka-extra ako dyan. Meron yan naman. Pasukan na naman eh.
Mm.
Estudyante.
Mm. Bali, ilan ang anak mo kuya na ano?
Ayan sila.
Ba, kuya, tanong ko lang, bakit nagiging nagkaganyan ng mga anak nyo, yung naging P W D?
Hindi ko alam.
Ano yan?
Normal naman nung ano eh.
Ano yung lahi, wala man yan, ano?
Pinanganak na ano, normal man yun.
Wala ko sa ano.
Nung lumaki na eh.
Kaya sabi ang
Mm.
Ah, ibig sabihin nung baby pa, normal.
lahi,
Normal yan, oh.
Mga normal sila.
Tapos naglaki yan, nagkaganyan.
Nag-isang, nung nag-isang taon, dalawang taon, nagtaka ako, hindi, hindi pa lumalakad eh.
Hmm.
Mm.
yung bulag, buti nakakalakad na.
Ah, ate, tinapay pa, bigyan mo pa si ate.
Nung paglabas yan, mga normal. Ito hindi nakalakad dati ito eh.
Yan, hindi ba, si, sino ba yan ba si ano, si, si B-Boy?
Gumagapang yan eh. Si B-boy. Napursigil lang yan.
Ito naman, si, oo nga, mga, yung mga kaba,
Pirero yan. Yan, bunso. Isa yung ano eh, trabaho yung isa.
ayun isa, anak nyo rin yun na may trabaho yon.
Hindi, yan ang kapatid ko.
Ah, kapatid mo yon.
Yung
Alis, ano niya ngayon, wala siyang pasok.
Hmm.
ito,
Sabado.
So ayun mga kababayan, mabuti na tagpuan natin ang tatay ni, ni Ate Marlene.
Siya lang nagtatrabaho mag-isa.
Ate Marlene, hi!
Pili lang kami dun.
Ate Marlene.
Kasi dati, doon ako nagtatrabaho sa kanya eh.
Ayan.
Wala na, disgrasya na, wala na ako. Bali na, bulag na kasi isang mata ko.
Ah, dati kasama mo siya.
Eh, bakit nabulag kuya?
Na, disgrasya, nadali ako dyan sa Nyuga, muntik ko mamatay dyan. Nab nabangan ako dyan.
Ay, bakit?
lata.
Nung pandemic yun, yung pag, unang pagbalik
Ah.
Ito lata.
namin sa trabaho, no.
Mm.
Nung wala pa tao pa rin yung pili lang yung binabalik sa pabrika natin, pili lang kami.
Lata man sa lata.
Umuwi ako gabi na.
Pabrika kayo pumapasok noon.
Ako sa Durabox.
Eh baka nga yung mga kasamahan nyo sa pabrika siguro baka nagselos sa inyo.
Hindi, wala naman ko kilala. Wala naman taga dito na ano.
Trabaho doon.
Mga taga Bangkal, wala taga doon na trabaho, wala.
Kayo lang.
Ano lang talaga yun na natsimpuhan lang ako na ano, may intention yun na nag-aabang.
Napadaan.
Ako ang natsimpuhan.
Nagtitrip talaga, no?
Oo, may trip talaga. Natsimpuhan lang ako.
So ngayon bulag na po isang mata nyo kuya.
Bulag. Ito nadali sa akin. Ay, bali yan. Hmm. Eh dati, eh, kasama kami sa trabaho niya. Hmm.
So ibig lang sabihin kuya ngayon, kubuti na
Hindi na ako makabuhat ng ano, mabibigat. Hmm.
ang asawa niya, ang asawa mo kuya, nasaan na ngayon?
Wala na, patay.
Ah, namatay na. Ilang taon pa lang sila nung namatay yung asawa mo?
two thousand eight yun eh.
Ano, twenty-six pa edad ng asawa ko.
O sampu.
Akin na tayo.
Ah.
twenty-six pa lang.
Oo, oo.
Bata pa.
At yung bata pa namatay. Ano yung kinamatay ng asawa niyo?
Ay, ibang klase kaya ako ganyan.
Ah, si konsumo yata sa anak ko, namatayan ako isang anak dun.
Ah, namat ah parang na-stress.
Nasagasaan sa, sa rilis pa kami dati.
Oo, na-stress siguro.
Sagasaan dun, no, sagasaan.
Ah, may anak kayo na sagasaan?
Ano yun, yung
Oo, may isa pa akong anak sa sagasaan. Normal
Hmm.
parang ano, dugo.
yun.
Ah.
Maglalakad yun.
Ano ba tawag doon?
Ayun mga kababayan, nagme-merienda sila.
Kaya ako na lang gano'n sa kanila. Buti nandyan nanay ko ano sa amin.
Si Missus Buhay ang ano.
Tumutulong.
Kayo.
Ano, inom ka tay. Si Ate Marlene, bigyan niyo si Ate Marlene. Saka si B-Boy. Sino isang anak mo kuya?
Si Ray Ray siya.
Ah, dito si Rai Rai, si B-Boy, si Marlene.
Si Marlene.
Ayun pala, dalas akong
Christian yung isa yung normal. Yung trabaho.
yung isa.
Ah, yan, nagtatrabaho yun.
Ayun, may nagkumuha sa kanya.
Oh.
Ate Marlene,
Boy,
Ayun, ako na ako.
inom ka.
pa, bigyan mo si
Saka tinapay pa, Ate Marlene. Ayun mga kababayan, nagme-merienda sila kasi bumili po tayo ng maraming tinapay.
Oy, Doboy, kain ka, boy. Tinapay, oh.
Tapos ayan.
Hmm.
Ano nga pangalan mo ulit kuya? Nakaka...
Mars, planet, ang planet. <laughs> Oh,
Mark, Mark.
Mark.
Venus yung ate ko, Venus.
Ah,
Ah, Mars.
Panganay yun.
ah Mars, tapos
Mars,
Ikaw, Mars.
Venus.
Mars,
Tapos yung panganay si Venus.
Venus.
Aba, planeta pala kayo, ah.
Ay, yung bunso, si Star yun. Yan lang iba sa amin, Alan.
Ah, mga ano pala kayo, mga
Planet.
Planet.
planet, no?
Ah, ako nagtuloy ni
Ikaw nagpangalan nun tayo ng mga planet?
yung asawa ko, makaanak siya.
Oo.
Eh, sorry, ayaw ko siya.
O, inom, inom muna kayo.
Hindi nabuo yung siyam eh.
Sige, ako po, okay na kami na, okay kami, okay kami na, nakainom ano na kami.
Nine planet.
Ah,
So ayun, nasaya ng pamilya mo na, <laughs> parang reunion tayo ngayon. <laughs>
ah, ano,
Timing talaga, timing na
Oo. Uh, mm.
kaya kayo lang.
talagang,
Diyon ka na lang, para magtabihan mo na sa tatay.
Kaya nga po, eh, swerte po natin kasi
Bigyan mo lang sa tinapay. <laughs>
timing talaga na wala wala.
meron pong mga O F W na
Ate Marlene, tinapay pa Ate Marlene.
Hindi sa ano.
Baka gusto pa ni Ate Marlene.
Pwede na tabi ko yung gamit ni Papa.
Sige kuya, ah, pa, magbibigay po kami sa iyo ng isang libo para babalik po ako para makapamili kayo ng gamit nyo ha.
Importante ito. Oo.
O sige, baka yun man lang makakatulong kami para sa mga anak mo. Lalo na kay Ate Marlene na kasi naawa nga sila sa mga anak mo. Kay B-Boy, kay kay ano, kay Ray, kay Ray Ray.
Bigyan mo, Lai.
Ayun.
Bigyan mo.
So buti mga kababayan, nag-ipon-ipon ngayong uh, hapon na ito kasi maulan, kaya maulan, nandito lahat ano, naipon.
Let.
Kain ka pa ate?
Yung ibang klase mo.
Kain ka pa? Gusto pa?
Opo.
Napay pa?
Ay, gusto pa ni ate. Gusto pa daw ni ate. Gutom si ate.
Nab- ano kasi yan pag kumain siya, nababara dito niya eh.
Kasi, hapa, pa, pa, pa.
Ah.
Bigyan mo nga yan.
Aso.
Bigay mo, bigay mo.
Nabubulunan?
Oo.
Bakit kaya?
Tapos yung parang plima niya, parang hindi, mara, hindi lalabas, hindi pag magkain ng may sabaw.
Parang may sakit sa, sa parang may bukol dito niya eh.
Pag ano ya, uubo.
Hirap siya maglunok eh. Nga, hirap.
Baka naman may ano na siya, may goiter sa loob.
Hindi nga eh. Wala, wala ka hindi ko pa napacheck up to.
Bakit kuya, ni, ni minsan hindi mo pa sila napacheck up?
Sa siya dati, yan.
Wala, wala maintenance na gamot din na mabalik.
Bakit hindi mo, hindi ba may center naman tayo?
Hindi ka pwede
Meron
May
mag-maintenance na hindi manggagaling
nga.
libre naman tayong center kuya.
sa
Oo.
Eh, wala naman sa center pag inano mo eh.
Hindi.
Tagal nang ano, wala naman gamot.
Ang check up dati yung last dito na barangay ng mission, ano.
Hmm.
Ano yun, yung sa dugo lang, wala man siya ano sa dugo, okay siya.
Ito pa lang yung nilakad ko, hanggang ngayon wala pa.
Pero, siyempre, paano daw sa expert talaga, doktor.
Nilakad niya sa munisipyo, wala man.
Anong nilakad niya kuya? Para, para,
Yung una namin pina-check up yung mga gamot niya, wala.
walang,
Binigay.
Hindi, yung sa ano, kay Mayor, hindi pa na ano.
Hindi man kasi niya pinalikan sa munisipyo na ano.
Binigay na namin kay Kagawad Elena yung sa, sa, sa R C G ba yun?
oo.
Sa utak naman kailangan, oh.
Para malaman kung ano talaga yung cause nga.
Request, yung request.
Eh, three years daw na makainom ng gamot. Mula nung February, dalawang linggo na
Hmm. Ay, maintenance niya naman sa yung pangisay niya.
Hindi na nakainom maintenance niya hanggang ngayon.
Hindi ko man, buwan-buwan kasi, hindi ko man kaya. Yung maintenance ko, three years dapat.
hindi nga nakaano, hindi ko na rin naibalik.
Ah, tatlong taon dapat ang maintenance.
Oo, na ano, nahinto yung inom niya eh.
Tatlong taon daw yung ano niyan,
Nahinto.
Pag
Ano pa,
dapat.
umiinom siya noon, hindi
Hindi ko alam kung,
hindi siya, hindi na siya nagaganon.
nangingisay.
Oo.
oo.
Parang ano na siya, normal na nag-kaupo ng ganon.
Hmm. Mula nung December yan, ininom niya.
Pero pag na yan, nangingisay siya, yan, hyper yan. Ano yan, nagwawala.
Si B-Boy.
Hindi ito, Rai Rai.
Ay, ito. Ah.
Hmm, nagwawala yan, ano utak niya. Kaya pigilan mo, ano mo lang siya.
Eh kung ma-okay tong kay at kay ano, kay Kagawad, ipa-check up ko na lang ulit yan.
Yung balib, balibag niya na lahat yan, mga yan, mga damit niya.
Hmm.
Kasi Sa hyper siya.
Ibilan ko na naman yan.
So ayun mga kababayan, uh, na ano na natin ang kwento talaga ng mga anak ni Kuya ni Kuya Mars, ano?
Kasi ano yan ang gamot niya, sixty. Ano eh, may
Hindi yung
Talagang dati pala hindi pala mga pwede, mga hindi pala sila mga normal pala sila dati.
one five eh.
So nung palaki na palaki na sila, nagkaroon sila ng um, ito fifteen years old na discovery na may
Wala, fifteen years old na to, na-discover na may ganun. O na
Ito nung maliit yan, hindi ba nangingisay yan eh.
sakit siya.
Nung nag, ah, yung maanin, hindi ba nangingisay?
Ah, parang yung, parang epilepsy lang siya noon, parang ganun.
Nung nagbinata siya, may na, may na.
Nagkaroon na siya ng epilepsy.
Nagkaroon siya ng,
Pero hindi, hindi, anong maliit siya, doon pa kami sa Guiguinto.
hindi ba nangingisay yan, bata eh, wala naman ka nangingisay.
Parang, hindi ko na, hindi ko na get yung sa, sabi ni Doc.
Sige, okay na.
Ulit.
So ngayon mga kababayan, ah, nak- nakakausap na po natin ang magulang ni ng mga tatlo magkapatid na P W D.
Bigyan mo tinapay, dali.
Willing, ah, yun nga, ah, kailangan niya pala mga gamit para doon sa kanyang pananay na sapatos.
Bigyan mo ate, bigyan mo.
And then, si tatay naman mga kababayan ay naibigay na natin yung gamot. Ah, tingin ko, pang one month niya na eh, no? Sana magtuloy-tuloy ng inom ni tatay. At naipabigay na, naib-, naibigay na rin natin mga kababayan yung pang pag-grocery ni Ma'am British.
Na ah?
Maraming maraming salamat po Ma'am British sa grocery na pinabot nyo, banig.
May ano kamay mo.
At uh, siyempre kay Ma'am Lilibet, lalong higit ang gamot ni Ma'am Lilibet, ano? Na yung binigay ni Ma'am Lilibet na gamot. Ayan, tapos ayan, nandyan na yung mga apo na kompleto. Nagbili tayo ng tinapay para pang merienda ng buong pamilya. Yun, nag-inuman sila soft drink, dalawang soft drink. Ayan, so yan, masaya sila mga kababayan. Sabi nga nila, tama-tama, wala silang merienda, na dumating tayo, ay nagkasama-sama lahat.
Ah.
So yun, maraming maraming salamat po sa United O F W Charity Group na sila po ang laging tumutulong sa ating mga kababayan na higit po ang kailangan ng tulong. Ano po masasabi nyo, Nay, sa ating kababayan, lalo na po si, si Ma'am Lilibet po kasi ma, uh, ano, ay, ano po siya, born again din siya, yung Jesus Christ Love and Care Ministry po ang ano niya, yung kanyang religion. Kaya napakabait po ni Ma'am Lilibet po. Uh, kailan lang po kami, kailan lang po namin siya nakasama, pero buong puso po siya nagtiwala sa amin na nagpadala ng mga, na mga tulong dito sa atin sa Pilipinas, na nagtiwala po siya sa United O F W Charity Group at naniniwala po siya na tunay na ang aming samahan ay makakarating, dapat doon makarating sa tulong na papadalhan nila.
Ulit.
So yun nga po, masabi ko lang, maraming maraming salamat po sa, ay, lalo higit sa aming pong founder na si Sir Johnny Lakay, na si Sir Johnny Lakay po, uh, siya po ang umiikot at naghahanap po ng maka, na makakasama namin na tutulong sa ating mga kababayan dito sa Pilipinas. Yun po yung founder namin na si Sir Lakay. At siyempre sa lahat po ng United O F W Charity Group, ah, hindi ko na po isa-isang banggitin, pero maraming maraming salamat po sa walang sawa niyong pagtulong sa ating mga kababayan dito sa Pilipinas, lalo na higit na nangangailangan ng tulong. Kayo na, ano po masasabi niyo sa ating mga kababayan?
Siyempre, God is good.
Yes po, amen.
Sa lahat ng bagay ay nandyan talaga siya sa pag uh, alam na, alam ng Diyos na talagang ang paglakad nyo ay mayroong ano talaga, purpose.
Opo. Mm-hmm.
Eh, milyong salamat ang <laughs> masasabi kong pasalamat dahil hindi matatapos yung uh, pagpasalamat dahil sa, sa, sa Diyos, dahil nga sa kanyang kagandahang loob sa bawat isa sa atin.
Mm-hmm.
Kayo bil, uh, bilang uh,
Opo. Kasangkapan.
kasangkapan ng nila at sa Diyos.
Mm.
So, maraming salamat sa nila mag-asawa.
Ayan.
Kaya, salamat sa inyong lahat diyan na naka, na nagsuporta sa amin. Hindi lang sa amin, mayroon pang iba siguro na pinag-anuhan nyo rin.
Opo. Salamat.
Kaya salamat, maraming salamat. Salamat, salamat talaga. God is good.
Ayan. So, ngayon mga kababayan, nakita natin po kung kung gaano kasincere. Gusto ni nanay na mayroon pang sasabihin, kung mayroon pang higit sa pa, pasasalamat sa pasasalamat ang babanggitin, siguro babanggitin. Tunay po, napakabuti ang Panginoon ay dahil ah, hinipo niya ang mga puso ng bawat isa nating mga kababayan ng mga O F W na para uh, matumulong sa ating mga kababayan dito sa Pilipinas.
Yang
Kaya dapat po natin una pasasalamatan ang Panginoon sapagkat kung wala po siya, ay wala po tayo dito ngayon, magsama-sama, at na hindi po ako makapagpaabot ng tulong. Dahil sa pamagitan nating Panginoon sa Kristo, uh, dapat lang natin pasasalamatan dahil siya naman ang higit na nakaalam sa buhay natin.
okay.
Uh, tayaan na lang po natin ang mang maganti ng tulong sa ating mga kababayan ng ating Panginoon Diyos. No?
Oh, God bless.
Kaya maraming maraming salamat po.
God bless God.
Thank you, thank you so much po.
Lahat.
Ayan si tatay, kumakain si tatay. Ayun, nakita naman natin talagang uh, nakadalawa na si tatay.
Kain na lang muna.
Pero si hi, hi ka, boy. Ayan, ikaw, Raray. Si Raray, mahihain to si Raray. Tapos si Kuya, si Kuya Mars.
Hello.
Hi ka, hi.
Hello, kain na. Hi.
Ayan, tapos si hi Marlene.
Ayan na. Ito doon.
<laughs>
Yeah.
Oh, si Ryan na nag-hi, oh.
uh, hi, hi, Ayan.
Hi. Ray, hi ka.
Ayan.
Hi po, hi.
Hi.
Ayan. Salamat po. Maraming salamat po sa inyong lahat.
Din sa inyo
Thank you, thank you so much po. At napadala na po namin, Ma'am Brady, salamat po sa iyo, Ma'am Lilibet, at sa lahat po ng United O F W Charity Group. Salamat, salamat po. Wala akong masabi kundi salamat po. Thank you, thank you so much.